Hi guys! Kain tayo. Hi guys! Today's my off day. Ano, pumunta ako sa ano, market. Pumunta ako sa market at bumili ng laksa. So, for today's video, kakain tayo ng laksa. Kain po tayo. Ayan siya. Ang dami. <laughs> Long queue, tapos ang init doon. Kain tayo. Ayan siya guys. Oh, pakita ko. <gasps> Ang dami. Pasensya na yung background. Kasi yun, oh. Ipabox ko yun. Nagpa-box na ako kaso lang ano, hindi sila kasya. Bumili na kasi ako ng ano, ng box ko noon, ang magkwento. <laughs> Dahil sa background. Bumili na ako ng box ko noon na Mega. Tapos, after a days, ayun nga, nag-move pala, mag-move yung kaibigan ko. So, kasi lilipat sila ng maliit na bahay. Yan, dami nilang gamit. Ayaw ni Lola ko ang mga ito. So, kung gusto nyo, punta kayo sa bahay at kukunin nyo. Madami kayang ano, may mag-ano ako, mag-video ako sa next box ko. Ito yung malaki na yung box ko eh. Ayan o, yung naka-plastic ng maitim. Ayan. Box yan. Kinoberan ko lang ng plastic para hindi madumihan. So, ayan, kain tayo guys. Thank you, Lord. So, kain tayo. Sabay kwento. <clears throat> Guys, wala nang sabaw. Mag-alas 4 na di. Dinner ko na to. Kasi kaninang lunch, kumain ako dyan sa market ng ano, roti prata. So, do hindi pa naman ako gutom. Kaso lang, mag-vlog nga ako. Hindi ako maka-vlog sa market kanina. So, yun na nga guys. Pagpatuloy ko yung sinasabi ko kanina about yung sa kaibigan ko na mag-move ng bahay. So, mag-move sila ng ano, mag-move sila ng bahay, yung mas maliit. Kasi ang laki ng bahay nila dyan. So, ang dami nilang mga gamit pang kusina, mga ganun. Ang dami ko din nakuha. Isa na yun, oh, yung steamer na yan. Tapos, may luggage pa na bago. My God, kinuha ko na talaga kasi sayang naman. Hindi na mainit tong kinakain ko.
Wala na rin sabaw. As in, wala nang sabaw, guys. Wala na tong sabaw. Sayang. Pero masarap. Masarap siya, guys. May isa pang shop na nagbebenta ng laksa. Kaso, lagi silang nauubusan. Hindi ko pa na-try yun. Every time na pupunta ako doon, ubos na. So yun guys, pagpatuloy ko yung ano, yun nga, nagbigay si ano, Ga. Salamat, Ga. Salamat sa mga ano, binigay mong, salamat sa binigay mong mga gamit. Gaganda pa nila. So, sayang naman ang mga yun. Madami pang naitapon. Tapos may mga damit pa na pang winter, ganun. Madami. Kuhanan ko ng vlog pag magpabox ako ulit. May tatlo pala na ano, luggage na ibinigay nila sa akin. As in, mga bago pa mga yun. So, yung dati kong luggage, binigay ko sa pinsan ko. Tapos, isend ko yung dalawa. Hindi naman ako maarte na para hindi tanggapin yung mga ganyang bagay kasi magaganda pa. Tapos yung naggamit, yung ano, si kaibigan naman namin, yung amo naman ng kaibigan namin. So, alam namin na malinis sila, ganun. Tapos, maganda pa yung mga gamit na yun. So, sayang. Madilim dito sa kwarto ko kasi naka-close lahat. Dry tofu. Dry tofu. Fish cake. Fish cake. <clears throat> Guys, parang nakakapagod this week kasi ano, dumating yung panganay tapos andyan din yung lola. Ay, naku. Pag andyan yung panganay, itong bahay parang ano, ewan. <laughs> Kain. Guys, ang dami nito. Kainin ko na naman mamaya kasi feeling ko kasi busog pa ako. Ay, hindi mapanis kasi ano, may gata. Kaninang umaga, maaga akong nagising.
Tapos tinatry ko matulog. Hindi ako makatulog. Hanggang nanonood na lang ako sa TikTok, naglalaro. Hanggang sa nagutom, pumunta ako sa market para bumili ng pagkain. Oh, about sa ano pala, about sa kaibigan ko na nagbigay ng mga, ayan oh, yung steamer. Binigyan pa ako ng ano, orchid. Kaya ayan, at least may orchid ako dito sa bahay. Kasi hindi naman mahilig kasi si amo, kaya hindi ako mahilig. Kung may magbigay, di thank you. Maganda. Kasi mahal ng ano, mahal ng bulaklak dito kaya. Guys, may napanood pala ako sa TikTok. Ano yung sinasabi nila na 500 kasya ng pang Noche Buena? My God. Parang isang kilong karne lang yun. <laughs> Grabe naman yung nagsabing, grabe naman secretary. Kurakot kayong lahat. Diyos ko, Lord. Sorry. Sorry to say. Kasi pera namin ninanakaw nyo. Kami mga OFW dito naghihirap. At hindi lang kami. Mga ano dyan sa Pilipinas. Diyos ko, maawa kayo. Ay, maawa kayo sa mga tao. Maawa kayo sa mga kababayan natin. Lalo na yung mga nabaha, Diyos ko Lord. Lalo na yung mga nabaha, ang daming kawawa. Nanonood nga ako yung during typhoon that time, my God. Meron pa yung tatay na as in na kinuha lahat ng pamilya, isa, siya na lang natira. Ay, naiyak ako dun. Kaya, kayong mga nagnakaw, Diyos ko Lord, maawa kayo. Ang dami ko nang sinabi. Ikain ko na lang. <laughs> Guys, ito palang kinakain ko. Ito yung sinasabi nilang laksa dito sa Singapore. So, ito yung ano, yung noodles na may gata. Na ito, ganito yung noodles niya, yung parang transparent. Parang plastic ba? <laughs> Yung ganitong ano, tapos may sahog siyang, ewan ko kung ano to, yung parang shell. Yung sa amin is tukmim, parang ganun ba? Tapos, yun nga, fish cake, mga ganun. May mga sahog-sahog na dry tofu, and then may prawn din. Masarap siya, guys. Tapos may, alam niyo yung ano, ewan ko kung anong klaseng tanim yun, yung panglaksa na Kagaya ng curry leaves, may ganun sila, pero hindi curry leaves yun. Basta panglaksa yun na ano, hindi ko lang kasi alam ng pangalan. So, ayan guys, masarap. Masarap din. Sa mga andyan sa Pilipinas, kapag mag-tour kayo dito sa Singapore, ito ang titikman nyo na isa. Para masarap kasi. Punta kayo sa ano, punta kayo sa mga hawker. Ang hirap mag-chopstick. So, yan guys. Ituloy ko nang kakain mamaya kasi busog pa. Busog pa si Inday. So, ayun guys. Hanggang dito muna. And, ayun. Kapag magpa-box ako guys, next na pa-box ko guys, eh, mag-ano ako. Mag-vlog ako. Pakita ko yung mga ibinigay ni Ga. Maraming salamat, Ga. Sa Martes, pag hatid ko yung ano, yung alaga ko. Ayan, kuha ko ng malunggay para sa'yo. Yan lang muna for today's off day. So, maraming salamat and sana hindi kayo magsasawa <clears throat> na manood ng content ko kahit ganito lang. <laughs> So, support lang guys. Huwag kayong mag-skip. Thank you for watching. Adios!